Mga idol, panibagong araw, panibagong kaalaman na naman, mga idol, no? Sa araw na ito, gusto ko lang pong i-share sa inyo bilang dagdag kaalaman po, mga idol. Meron po tayong tatlo pong domain bilang isang individual, bilang isang tao po. So marami po sa atin ang hindi pa po nakakaalam kung ano nga ba ito. So kaya isi-share ko po sa inyo, mga idol, siguro po ito po ay makatulong din po sa inyo para naman sa ganun malaman nyo kung ano nga ba yung tatlong domain. So yung tatlong domain, mga idol, ay meron po tayong tinatawag na cognitive domain. Ano nga ba yung cognitive domain? Cognitive domain is yung po ay tumutukoy sa atin pong pag-iisip, whether ito po ay mabuti or masama. Ayan, mga idol, so kapag ang iyong naisipan ay mabuti, mas maayos. Kapag ang iyong naisipan naman ay masama, ayan po ay nakabatay din po sa iyong cognitive na domain. Pangalawa, mga idol, meron po tayong tinatawag na affective domain. So ano nga ba yung affective domain? Ito po ay tumutukoy sa atin pong saloobin, sa ating puso. Kung ang ating pong nararamdaman ay saya, or tayo po ay naawa, or tayo po ay nalulungkot, or tayo po ay may puot, yan po ay tumutukoy po sa ating affective domain. So ikaw po dapat bilang individual ay nagtataglay ka po ng pagiging mabuting tao or nagtataglay ka po ng magandang puso para yon ay maging maganda ang iyong domain. At pangatlo, mga idol, ang tinatawag po natin na psychomotor domain. So yung mga naisipan mo sa cognitive mo at syempre, mga idol, naisa puso mo dahil sa pamamagitan ng iyong affective domain, at yan ay magiging psychomotor. Yung tinatawag po natin, mga idol, na isasagawa through it action, no? Gagawin na po natin yung ating pong naisip na mabuti, na alam natin na kabubuti po sa ating kapwa, ay atin na pong ibabahagi or bibigay po tayo ng kunting sharing. O kung ikaw naman po ay nakaisip ng masama at yung dahil sa galit mo, sa puot mo, kaya ang gagawin mo, mga idol, ikaw po ay maghihiganti. Ngunit mas maganda, mga idol, na ang iyo pong ipapasok sa iyong cognitive domain at sa iyong affective domain para ito isagawa bilang psychomotor ay yung pong kabutihan. So sana, mga idol, nakatulong po yung tatlong domain, mga idol, na kung meron ka nito, ikaw po ay nagtataglay bilang isang individual na nakadepende na po yan kung ikaw po ay individual na mabuti or individual na masama. So pumili ka na lang, mga idol, kung saan ka po. Ano nga ba ang dapat mong ipasok sa iyong cognitive domain, sa iyong isip, sa iyong affective domain, sa iyong puso, at ano nga ba ang iyong psychomotor o isasagawa, mabuti ba o masama. So sana, mga idol, itong ginawa kong video ngayon ay nakatulong sa inyo na patuloy at patuloy lang po tayong lumaban, mangarap, as long na wala po tayong inaapakang tao, tuloy-tuloy lang po tayo, mga idol. So kung iyo pong nagustuhan, mga idol, huwag kalimutang i-follow po ang ating Facebook page, Jav KWGPH, para po sa dagdag pa po nating mga kaalaman na maaring magbibigay sa inyo ng inspirasyon sa pagpapatuloy sa ating mga pangarap.